Ano? Tapos pinalakta.
Yung, yung dating kaskong ganito kakapal, ngayon ay gano'n kakapal.
<laughs>
Tapos ang ilalagay sa pinakang ibabaw, ganyan kakapal kahoy. Tabla. Tabla.
Ah, tabla na.
Oo, oh, unimedia ang kapal.
Pinak
Tapos yung uni...
Isang maulang hapon sa ating lahat mga kasoyo. Ayan, wala pa rin sila Amigo Vic. Bali pang limang araw na nila ngayon. Ngayon po ay uh, September nine. Pero mapapanood nyo to ng uh, Gis. Kasi may huli tayong upload doon sa uh, binta namin ni Amigo Vic doon sa pag bababa nila nung dumating sila. Mas nauna lang kasi ako mga kasoyo. Mas nauna ako ng upload kay Amigo Vic. Pasensya na po mga kasoyo kasi kakaunti yung akin. Kakaunti yung kopya ng aking video kaya mas mabilis maubos kaysa doon sa kanya. <laughs> Kaya yun. Bah, mukhang may plano ka. <laughs> Si Richard mga kasoyo. Hindi na muna sumama doon sa Vanessa. At may kuan. Ah, update na dito sa ginagawang bangka ni Paring Adonis. Pagbubudega mga kasoyo. Ayan, maulan. Iya. Kanina lakas ng ulan. Mahigit uh, tumila-tila na ngayon. Ganda ng dalampasigan ngayon dito mga kasoyo. Nakukuhan yung graba. Maganda ngayon mag-ipon ng graba. At pagka-season na naman ng amihan ito ay puro buhangin na naman. Uh, wala ito. Nauungkat lang ito pagka pagka maalon. So ayan, maganda naman ang panahon, wala ngayong kuan. Wala ngayong low pressure, walang bagyo. Ah, uh, ito po ay ang weather ngayon ay nagakuha na ang amihan. Yung hanging amihan na po ngayon mga kasoyo. Pero maganda, maganda ang kanyang daloy. Gawa ng hindi naman malakas. Basta tayo hangin amihan lang. Ayan. Update na naman ulit tayo dito sa malaking bangka na to. So sa mga baguhan dyan, uh, kung gusto nyo pong mapanood yung una nating video dito ay halongkatin nyo lang po dito sa ating channel. Simula umpisa. Uh, pagkakaalam ko ito po ay part part twelve na po yata natin to. Nakailang beses na po tayo to. Na, nakadalawang live na po yata tayo. Tapos yung content natin pang labing dalawa na yata ito. Ah, lagay ko na lang sa ating description. Andito si Paring Adonis.
Oh, gis.
Bah, dito pala ang kapitan ay.
Ano ba ganun alas kwatro gis?
Akyat tayo mga kasuyo.
Ba't di pa hulihin pare? Eh kami tapos na.
Makikikwa.
Oh, may mga
Ayun nga, yun nga ang gusto ko pare ay. Yung tap yung tapos na.
may mga siding-siding na.
Para hindi na tayo magtagal. <laughs>
Tara, nagdidivision na kami. Division na nalagay ng kwan. Division na.
Mm. Ah, wala na.
Uy, mag-isang buo na kami dito.
Ha?
Mag-isang buo na.
Mag-isang buwan na kayo, no?
Oo.
Talagang.
Wala oy.
Mag-isang buo na pare. Ikaw na. Kukontra ka na naman.
<laughs>
Nagbinablog na nga eh.
Wala pa, wala pa yata isang buwan.
Binablog na tayo. Pabiraan man like pa man din. O, i-vlog mo na si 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 Kap, si Kap.
Ah, si Kapitan, ito.
Si Kap. Yan na yan ang kapitan.
Ito po yung kapitan.
Ya, ya, ya. Kung tawagin yan si si Pogi.
Pogi.
Yan ang pinaka malupit na kaya ganito kalaki ang bangka. Dahil nung maliit pa, ang lutang ganun lang kalaki.
Mm.
Dos pulgada. Ay, eh, nung pumasok yung tubig na singko, ay di sobra ng tres.
Oh. Oh.
Kasi dos yung, yung lutang eh.
Oh.
Ha?
Oh.
Dos sa butas, uh, dos sa butas naman no, sa butas na sobre.
Oh.
Dos na lang lutang.
Mm.
Ngayon, yung alon, singko taas.
Oh.
Ay di may tres.
Adi parang katulad din sa akin.
Oo, oh, katulad doon sa'yo.
Oh, nangyari ka na.
Yung pumasok ngayon, lubog yung bangka niya.
<laughs> Ay, lumubog ba ito?
Ganun ang nangyari sa'yo.
Lumubog ba ito?
Dati.
Hindi mo lang baga lubog na naka naka istante kami pala kami nakadali sa buya.
Eh, di ba, naka, di ba ito naka-vlog din? Naka-vlog din ito eh. Hindi ko na alam kung sino nag-vlog.
Hindi mo lubog ito.
Ah, ah dito lang lumubog.
Sa Buya.
Oh, ah.
Ah, wala pa sa Pacific yun ah. Sa Buya pala, lumubog na.
Oh. Oh. Wala.
Ganun kalupit si si Kapitan.
<laughs>
<laughs>
Yung sa akin naman, nanakbo.
Hindi pa nalakaw, nakalubog na.
Parang ganon din nangyari.
Ayun, ayun naman sa iyo pare. Ang kanyang kuwan ng bu ang bunganga ng manol, ang taas, uno.
Oo.
Ang ngayon ang nasa guwak, singko. Ay di kwatro pulgada yung natapon sa loob.
Oo. Oo.
Lubog.
<laughs> Lumubog.
Lubog.
<laughs>
Ganun yun. Ay ito ngayon mataas.
Oo.
Mataas ng tatlong pye.
Oo.
Ay pag ang sumalbo, sumalwa kay isang pye, ay di meron pang dalawang pye.
Mm.
Di ba ka?
Mm.
Oh, ay lutang.
Lutang. <laughs>
Lutang. <laughs> Yan, yan, sabi ko sa iyo ay. Yan ang mga plano ni Kapitan. Oh, kailangan kargahan daw. Oh, hindi pa nasihan.
Oo.
Ha?
<laughs>
Pinalaki ko ngayon unahan.
Oo.
Pinataas ko pa yung unahan.
Mm.
Ha? Yung otso naging diyes.
Talaga. Oo.
Oh, doon pala <laughs> sa, sa dalawang di lutang na. <laughs>
<laughs> Malupiton talaga to si. Oh, magaling mag magaling mag magkwintada si paring Adonis.
Oh, ganun. Ganun kalupit si Kapitan. Dinner pare, dinner.
Hindi ako sa ano ba, pag Wala.
<laughs> Ganun kalupit.
Ito bang lum eh, lum lumubog, lumubog ito ay kubertado?
Kumpirtado.
Kuberta, kubertado siya.
Eh, hindi alam ko sa nagdaan ay lutang ay dos.
Eh, kuwan na, pagtilas, pagtilas, pagtilas.
Ay hindi, tilas na yan siguro. Luma na ano, luma na pati yun ano.
Ah.
Tilas talaga siya.
Hmm, tilas talaga. Kumbaga luma na pati yung bangka na ito nung lumubog ay. Kaya
Ay, ang lutang ay dos. Ay, ang pasok ng alon ay singko.
dating ilang bloke kinakarga mo noon nung luma pa ito?
sixty.
sixty, sixty bloke. Laki ng in-improve, laki ng nilaki talaga. Halos ang tinira yata nito, kasko lang yata ano.
Kasko lang, kasko lang din ito.
<laughs> Kasko lang ano. Tapos pinalak
Yung, yung dating kaskong ganito kakapal, ngayon ay gano'n kakapal.
ta.
trese na pala, trese.
<laughs> Ano? Ah.
trese.
<laughs> Three.
trese ng kapal. Dati ay singko lang.
City.
<laughs> City. <laughs>
City. Ngayon gano'n ang kapal.
Wala, wala, wala pa yata city ito.
Wala pa.
Eh, pagpalagay ng city.
Oo.
<laughs> Sige, plus city mo na. Kung yung wala-wala city, city mo na.
Oo. Ada. Halos nadagdagan ng kalahati ano, ang kapal.
Eh, sabi mo eh, yung, yung hukay, tinaparan ng tres.
Tapos ang kuan nito, ang buka.
Di, pantay.
Buka dati pare?
Ah, ah.
Anong buka ng kasko nito dati?
twenty-four. Ay, ngayon ay, ikaw na.
But ngayon ay
Wala pa na.
<laughs> Nga, dapat na, pero baka mga thirty ko na yan.
<laughs>
thirty-four na.
Oo, thirty-four na.
Ah, thirty-four na yan.
Hmm.
Kasi di, di double purpose, double purpose na yan eh.
Oo.
Sipin mo eh, pinatungan na yung but, yung hukay.
Hmm.
Tapos sinapawan pa uli ng tres. Hindi pa nagkagip, sinapawan pa uli ng tres. Ano na yan? <laughs>
<laughs>
Putang ina nga. May meron tres, yung kahuli ng tres mo. Ah, grabe man.
Ah.
Tres por ano, tres por G's yung nilagay.
Oo. Talaga ma matindi yan eh.
Sa pinakaibaba.
Pero pero matibay na pare, tiyo.
Ah, lastik na yan eh.
Ang uh, dami mong nilagay na pang nilagay suliras ano.
Iya.
Talagang balagbag talaga, tibay na yan.
Tapos eh, Kuan.
Yung sa akin naman plywood ang tinapal.
Sabi ko kay Kuya Eric, eh, ito, Kuan, hindi, ano, ito, ito pagtapos kasi nga walang pera.
Oo.
Alam mo, sinabi ni Kuya Eric, yan ba naman walang pera, pinipinturahan pa na epoxy. <laughs>
<laughs>
Walang pera. Oh, di ba? Di ba pare, yung mga ginagawa na, no?
Matindi ang pinapintura, epoxy pa talaga.
Oh. Ay, problema pare, yung pinakamatindi sinabi doon pare, yung pagsampa dito.
Oo. Oo.
Oh, tinira naman yung kanyang inanak. Sabi ay, ah, dala dami storage, wala naman isda dito.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Sabay bawi naman doon, ay puta, akala ko good na. Puta na, sabay tira, sabay tira ni Kuya Eric lang. Dami storage, wala naman isda dito. <laughs> Kata si, si paring gulo doon.
<laughs> Nadali eh.
Eh, nagpipintura ko din siya ng epoxy.
Oh.
Nagkuha siya ng epoxy.
Oh.
Sabay tira na pagbabay.
Yung anak ha.
Ah, dami storage, wala naman isda dito. <laughs> Hindi na ito yung paglalakad doon ah.
Oh. Matindi ano pa?
Bawi-bawi doon sa... Akala ko yung okay na eh.
Matindi ang ba? Ma mati matindi ang banat ah.
Humirik pa siya eh. <laughs> Sabi naman pare ni, ni, ni mayari, ni pare Ricky. Pare, dalawa storage na lang gawin mo. Wala na daw isda dito. <laughs>
<laughs>
Ay, ay, hayaan mo na yung dalawa. Wala isda dito.
Wala.
<laughs> Pero di ako tirado mo talaga.
Matindi ang
Grabe ay. Grabe ka ba? Grabe mga katsaw dito sa bakang ito ba? Oo, walang tigil ang katsaw dito ano.
malakas kumantsaw.
Nung ginagawa, nung bago pala nagkukuhan, nung wala pang ano, paparka pala, nagkukuhan pala.
Oo.
Panay na ang katsaw nung ninong nito, panay na ang katsaw.
Oo.
<laughs> Dito ah.
<laughs>
Hindi tinitigilan.
Sabihin mo na lang pag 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 dumuong, pag dumuong to.
Hmm.
Huwag kang lumapit ha. <laughs> Walang isda dito. <laughs>
Bakit tinanong? Hindi, halimbawa, halimbawa, kumbaga, ang lutang na lang gano'n, no?
Oo. Oh, pag doon. Oh, puno, puno. Oh. Oh.
Sabi, may huli kayo? Ah, wala kaming huli. Ang karga nun na yung, kwan, yung mga buya doon, pinsisilip ko sa bodega, wala kang walang mahuli sa ay, pinagkuha ko na ng buya.
Oh. Oh. <laughs>
Wala ita doon. <laughs>
Pag napanood tayo ni Dino Rick, tapos
Di ba?
Mapapanood isip. Ba, ayaw sabihin ng anak ba? Kaya mo yung
Oh.
Yeah. Hindi kinakantya ko din lang ay pag dinating, may huli.
Huwag ka. Ah. Huwag ka. Huwag ka sumampa dito.
Ah, walang huli. Walang estado sa bangka, karga nun, puro buya.
Wala.
Mga lagot yung buya, tinarian ko.
<laughs>
Pinagkakarga namin. <laughs>
Iya.
Bawi naman doon.
Bawi naman doon ano. <laughs>
Puta, yung pala, yung pala yung puno yung tatlong storage. <laughs>
Oh. <laughs> Huwag ka lumapit, wala isda dito. <laughs>
Pero wala estado dito.
Puro buya ito. <laughs>
Puro buya ito. Tsaka mga bato.
Naloko na naglason.
Mga bato, di kami nakapamiwas. Puro, puro panlatak.
Oh. Mm. Yeah. Pagtapos mo magdingding dito pare ay isusunod mo na tong kuan, yung sinasabi mo stainless.
Oh, stainless na. Hindi, baka bukas magtatabas na bukas. Huwag lang maulan.
Ah, uh, stainless na.
Stainless na, lagi na ng stainless. Doon na stainless, doon sa dalawang yun. Dito ay plastic.
Ah. Uh,
Nakabili pala si Parang Ricky ng plastic na makapal, yung di media.
plastic. P V C. Ano?
Hindi, yung ano, anong tawag dito? Ganyan ka lang sa plywood.
Plastic naman ang isasahig dito.
Oh, dito.
Ah, dito lang, saka sa unahan.
Dito sa dalawa, tsaka doon. Dito, stainless.
Ah, da, yung dalawang pitak diyan ang
Yun naman plastic, hindi rin na mabubulok.
ay, oo, basta't makapal lang.
Hindi na mabubulok, di media.
Oo. Talagang
Wala, wala kasi, wala na kasi pera may-ari ito eh. Kaya ganun na, plastic na lang ilalagay.
tin.
Oh, hindi makabili ng plywood, hindi plastic na lang ilalagay. Plastic na di media. Pero sila din naman ng plywood yun.
Mas mas mahal pare pagka ang isasahig ay kuan yung fiber.
Wala kayo mas mahal pare yung, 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 yung plywood kaya doon sa plastic.
Fiber. Yung fi
Kasi plastic yung nilalagay niya ay.
ah. Kaya nga.
Ay hindi naman nabubulok yung plastic. Yun naman plywood ay sa katagal-tagal nabubulok din.
Ano? Wag, hindi kayo mabasag 'yun.
Ha?
Hindi kayo mabasag.
Hindi, hindi naman yung pinakang ibabaw, pinakang ilalim lang yun. Sa loob lang ng
Pinakanlagay ng styrofoam.
Ah, oo, oo.
Tapos ang ilalagay sa pinakang ibabaw, ganyan kakapal kahoy.
tabla.
Tabla.
Ah, tabla na.
Oo, oh, unimedia ang kapal.
Pinak
Tapos yung uni media, papatungan pa ulit ng di medium plywood.
Hmm. Pinakang sahudan lang na yan, ano?
Mm. Kasi pag nagalit si paring gulo, yung isang bloke daw bubuti sa bungata, kasi babagsak daw ay.
Oo.
Yung sabi niya nung one.
<laughs>
Oo, sabi paring gulo. At daw siya inabot ng ano.
Binabagsak yung yelo.
Oo, kung daw yung isang bloke, kaya ihulog sa loob.
Direct.
Para malaman kung matibay.
Talaga naman. <laughs>
Oo, yung sabi ba ni paring gulo?
Para matesting, ano?
Oo. Alam mo naman pare, siya yung kapitan ay, siya masusunod.
Kung talaga. Uh, uh, oo.
Pag sinabi siya, bagsak ka dyan.
Oo.
O, di babagsak lang.
<laughs> Talagang, oh, mga kasoyo, matesting na yan para kung talaga matibay daw, babagsak ka ng isang bloke. <laughs> Galing dito sa bunganga, wala lang sasalo.
Oo, babagsak daw ni paring gulo na isang bloke.
Oh, diretso na.
Oo.
Adorog yung pare. Wari kayo ma...
Kaya nga, kaya nga ito puputulin ko. Tsaka ko lalagay doon sa ano, sa pinakang patungan. Ito naman puputol-putulin ko itong mga trengka. Tsaka ko lalagay doon.
Oo.
Kaya, kahit pa dalawang bloke bagsak doon, hindi okay lang.
Iwan yan dito, iwan yan dito.
Oo.
Ha?
Kaya para matibay.
Iwan yan dito, diyan sa atin.
<laughs> Tal Oo.
Baka dito.
Yan, di atin, kikirig yan.
Iya.
Eh baka mo, hindi kaya mawala.
Talagang ah, kaunti na lang mga kasuyo.
Dala ko yung hapon, baka maulan.
Nakakit dito si Kirig.
Sa baba na lang.
Nakakit yun, nakakit yun. Nakakit yun dito.
Hmm, yung sa kabila.
Ay, yung plant niya ang aking roller. Ay, nako.
Iwan mo na yung isa.
Dito sa kabila, hal
Kakabali-bali naman. Uwi ko muna ito.
Yung isa yung natin ah.
oh, tig tig kapirang tig kapiranggot na lang ang kulang mga kasuyo.
Saan yung isa? Yung isa. Ano pare? Oh, hindi, lalagyan natin.
Iwan, iwan mo na isa. Oo nga, yung isa lang dalhin mo.
Dito. Ah, tig kapiranggot na lang.
Ayun, uuwi na.
Ah, halos makakuha na ito. Tatapos na ito.
Ayun, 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 ayun. Uwi, anak.
Time check pa natin mga kasuyo ay alas kwatro trenta, kaya oras na ng sibig.
Hindi ka na. Hindi, alas kwatro siyete.
Ano oras kayo napasok pare? Alas, alas siyete.
Ay, private na.
Kaya ang ang labas ninyo alas kwatro.
Oo. eight hours.
eight hours. Ito nga pala may... Ba't nawala yung isa mo?
<coughs> Ay, saktong alas kwatro diyes kami natapos magpako.
Yung isang tauhan mo? Si yung magputo. Ay, yung isa mong tauhan.
Isaktong alas kwatro na uwi. Pinauwi ko na isaktong alas kwatro. Nanonood ng eskwela.
Ah, si...
May eskwela siya. Basta yun, ang usap namin, alas kwatro out siya.
Ano pangalan? Si Ubit.
Si paring Ubit.
Bali, dalawa pala sila. Saka ito, dalawa ang kinuha mong
Oo, dalawa.
Ano na?
tauhan.
Ay,
Nakasibig na pala yung isa mga kasuyo. So, tamang silip lang tayo dito, update sa pag uh, didingding dito sa bodega mga kasuyo.
Tingnan na lang.
Ito'y baka wala na ito isang linggo pare, tapos itong dingding no.
Ha?
Wala na itong isang linggo.
Itong dingding.
Itong dingding.
Ah, uh, baka naman, uh, kapera for flooring.
Ba? Hmm.
Kapera yung flooring.
Oh, pwede lang flooring.
Oo, dingding lang.
Dingding lang. Hmm.
Wala na bukas, pagpako nito. Ay, may nagpapako na, may nagtatabas na uli doon sa kwan para sila pako na lang uli ng pako.
Oo.
Katulad mo, yung ginagawa namin, nagpa-plaster kami ng gate.
Oo.
Yan, plaster na, di ba? Pako na lang yan, papahid na epoxy, tapos
Oo.
Ito lang nasa ilalim, yung tao.
papako.
Kamusta na pala yung bangka mo pala?
Lagyan na hindi.
Okay na? Nakakuha na?
Ay, di, kuwan, masyado akong binabarat talaga. Ay,
Ay, wala pa rin.
binabarat nga ako.
Kaya ang alamin mo.
Ay, kausapin ko ulit si Dong Edwin Official ay sinabi ko sa kanya na may nakaabang na. Sabi ko pag hindi, ah, tirahin na natin para oo.
Oo. Sabi mo, pero yung talaga sa presyo ko talaga, hindi ko na ibibigay talaga pagbabawasan pa eh.
Oo, sinabi ko naman, oo.
Wala talaga, wala na talaga mangyayari sa akin.
Gawa nang wala na mangyayari pagka ibababa pa, sabi ko. Ay, oh, Dong Edwin Official, ah, doon sa tawad mong one point three, gawin mo ng one point five para tayo na magtuloy.
Wala na nga libor ay, wala na nga libor doon ay. Oo.
Oo. Kay ito tuloy man yun ni paring Adonis doon sa sinabi niya.
Oo, napinturahan na uli nga ngayon, nangingitab na.
Hindi ko nga, gusto ko nga bisitahin para, pare, parang gusto ko nga bisitahin bukas para makita nila yung kan ulit yung pintura, yung yung parang ginhawa ng bangka ba yung, oo.
Umubos na uli ako ng dose galon doon, pintura. Oo, ay ay, so. Pati yung loob na ito, nakamaruti, may pintura na.
May pintura na uli.
Hmm.
Mm. Ating bisitahin yun mga soyo para ah,
Yung sa ibabaw, pinakaibabaw, puti. Yung sa kunang kapitan, yung tulugan ng kapitan, puti.
uh, malay natin eh makakuha.
Saka sa bubong.
Sa bubong, puti ang kinuha ko, mainit ang orange.
Mm. Siya nga pala pare, tinatanong
Puti at wala malam, ma, malamig,
Malamig.
Yung puti.
hindi malamig sa paa.
doon sa one point five daw ay tinatanong kung yun yun, yun wala pang storage no.
Orange ay hindi. Yung ano, tagos.
Wala.
Basta tayo palatik, palangoy.
Ano na yung malamig.
Yun na yun, pintura.
Sa, sa, sa one point five, may storage na yun, may paltik na.
Sa one point five, may, may storage na yun, ganito.
Oo, sa one point five. Oo, oo, meron na.
Tapos kubertado na yun.
Oo, kumentado na.
Ah, okay, okay. Para magkaintindihan ba?
Mura-mura na yun.
Oo. Pwede, pwede, pwede.
May paltik na yun sa one point five, may paltik na yun, may storage na. Basta, bahala na sila sa makina.
Palangoy. Mm, yung makina lang.
Oo, pinturado na yun, pinturado na.
Basta sila lang. Yun, yun. Mga kasoyo, yun pala.
Finish na yun.
Yun pala yun.
Oo.
Oo. Kasi hindi nagkaintindihan doon sa one point five kung wala pa daw storage. Ah.
Murang-mura na yun. Talagang kinuha ko na para...
Hmm, may storage na. O sige, ayos.
Kasi binilang ko naman yung steel na, na, na plywood ay.
Oh. Oh, yun lang naman.
Anin ko naman yung styrofoam napakarami sa bahay na panlagay doon. Ang dami styrofoam ay.
Oh. Oh.
Bandil-bandil na ron ay.
Oh.
Anin ko yun.
Basta tay doon, basta
Hindi naman pwedeng
Bibi, basa ka na!
oh.
isahin ko yun.
Ayan na!
Oh, basta doon sa one point five mga soyo, may storage na. Oo. Malinaw ang usapan. Kaya kunin mo na dong Edwin Official. Ah, uh, para makuha na natin 'yon. Sige. Game na, game over. <laughs> Para di na mag si tama-tama lang din. Matapos na si paring Adonis dito ay
Hindi na sila, hindi na sila talo doon. Hindi pati, may tao pati naman dito.
hmm, para
Pwede umpisahan yun. Kahit anong oras, pwede umpisahan.
yun, yun naman pala ay
Tao lang ako, eh. Pag ako'y kumuha ng tatlong tao uli.
hmm.
Kasi dito ay apat na tao, yung tatlong tao.
Hmm.
Oh, dali lang yun.
Oh. Dali naman pala eh. Sige. Sayang yun mga kasoyo. Murang-mura na yun.
Mura na yun. Ya, wala ko sa kanila. Bahala sila. Hindi pa ako nito.
Yung kausap pala nito ay hindi pala natuloy.
Hindi binabarat.
Binabarat. Ayan mo na.
Hindi na makukuha yun pag ano.
Ngayon pa, pwede na akong bumili ng singkwenta pligo. <laughs>
<laughs>
Oo, pwede akong bumili ng singkwenta pligo. Ka... Oo. Alaga, alaga.
Mm.
singkwenta pligo, bili ako. Magdadal, mamaya may, magda, may, may, may magpapadala ng pera sa akin. Mamaya.
Oh.
Hindi. Lang, pag nagpadala, ay pagsasama-samahin ko na yung pinadala.
Mm.
Tsaka ako bibili lahat.
Oh, para matapos.
Diba? Pare, hindi magsama-sama.
Hmm. Yung makina nito ni Kap, wala pa.
Wala pa. Nandun pa sa Manila.
Ah, pero kukunin na.
Wala yung deliver na yan eh.
Hmm, antayin natin mga soyo kung kailan kasi yun six
six W F one
W one.
W F one.
Makina to.
Baba muna tayo mga soyo. Mababa na rin sila. Tayo makikisabay na lang din. Na ulan mga kasoyo. Iya, talagang lurok kanina ngayon. Ngayon medyo kuha na. Mo.
Nakabidyo si paring gulo kanina.
Ito ang buwan tinitira sa Tinurik.
Yo.
Pinilitaan mo ah.
Haring gulo kaya.
Sabi, sabi ko, ah, taas si paring gulo, tinitira ni Derek.
Yung makina nito mga kasoyo, ang maganda natin abangan
Kinakanya eh. Wala ba siya?
para makita natin yung diskarte nila kung paano nila ipapasampa dito sa ya, taas nito, yoho. Talagang sa mga gusto magtanong para pwede nating i-review uli pagka may magtatanong na baguhan dito mga kasuyo. Hmm. Ah. Tamang-tama ito. Ito ililikaw mo pag natapos.
Hindi talaga yan. Ito na yan.
Likaw ano, kay amihanin na dito. Wala nang mapagkuhan dito, dayuhan pagka amihanin mga kasuyo. Gawa ng uh, ang isda dito ay nalayo na. Mga puro pino na ang makukuha dito sa Pacific bukod sa malakas. Maligalig ang dagat. Hirap makapamiwas ang mga sakay dito. Kaya ang ginagawa nila dito ay nalikaw sa yan sa Surigao, dan sa kinakabisig. Kina Idol, Romsel. Doon sa nilalautan nila. Kasi merong mga barilis ang nakukuha diyan. Dito ay pahirapan na. Kaya malamang yung ating Triple Z, likaw na yan papuntang Subic pag natuloy. Kasi si Kapitan, si Amigo lang naman ang aking kuan, ang aking inaantay kung talagang Yung desisyon niya ay ililikaw niya, ay papalikaw natin. Kaysa naman matambay lang. Kaya mag-antay na lang tayo mga kasuyo. Sana nga ay matuloy para tuloy-tuloy ang income natin kahit papaano. So medyo matrabaho pa nga lang ito mga suyo. Pero nasa halos ko na naman to. Halos nasa eighty percent. Oo. Mga ganyan. Kasi makina, palo, wirings, yun na lang ang kulang. Ilaw, tsaka yung service boat. Ewan ko lang kung ang may-ari nito may pinapagawang bago or yung mga dating service boat lang niya na para dito. Ito pala yung nakaranas ng lubog. Hindi ko lang maalala. Ito ay na-videohan siguro namin. Hindi lang namin maalala. Hindi ko lang maalala yung pangyayari nito. Uh, lumubog na ito. Nakatali lang sa buya. Lumubog. Kargado. Yung maalon din. Tapos may tilas. Hindi na napansin na loaded na pala ng tubig. Ay iyon. sixty bloke. Dati ang kargada. Ngayon, ah, talagang ito ay hindi lang sixty ito. Daang bloke ito may kakarga ng mga kasuyo. So yun, wala pa sila amigo. Mga kasuyo. So, lantap naman, lantap naman panahon. Ang kalaban nila amigo ay ulan. Ulan, basaan talaga. Lalo na yung sa bangka ko na maliit ang kamarote, kaya dapat talaga meron silang trapal na malaki para hindi sila mabasa. Pero sige lang, talagang ganon mga kasuyo. Parehas lang ng mga sitwasyon ng mga bangkang maliliit na walang <laughs> mapagtaguan. Talagang kanya-kanyang kubli na lang talaga na may pambaong raincoat. Gusto ko nga sana kuwan mga kasuyo, pagka jumakpa tayo at makakalaot pa ay sa susunod na taon. Gawa na ilang laot na lang naman. Uh, magpabonus tayo ng kuan, ng raincoat sa mga sakay. Sa sunod na laot mga kasuyo. Para pag umulan man ay meron silang pangbalot sa kanilang katawan. Pero dapat i-sure natin yung sakay natin yung permanente na, kasi alam naman natin uh, pagka ang sakay sumakay lang na isang beses tapos bababa, tapos bibigyan natin ng raincoat, ay useless din. Hindi natin mapapakinabangan sila sa paglaot.
Ayun. Update ulit tayo sa susunod doon mga kasuyo. Siguro bukas puntahan ko yung bangka ni paring Adonis. Alam ko pamilyar na niya yon at nakapanood nyo na yung bangka na yon. So, tingnan natin uli dahil uh, pinipinturahan na daw ay. Bagong pintura daw, pati kamarote. Sa one point five M mga kasuyo, hindi na yung talo. Kasama na ang storage. Basta't makina na lang at saka wirings ang ang idadagdag nyo. Saka sirisan. Oh, kahit man lang na kasya doon ang kuwan. Walong sirisan. Apat-apat. Kasya doon ang walo. O, sa sirisan nga lang, medyo mahagad at sa walo pa lang, puro brand new lahat. Aabot talaga ng four hundred thousand, tig fifty thousand ang isa. Isang sirisan. Kaya medyo malaki lang talaga ang mapupuhunan talaga sa umpisa mga kasuyo. Pero pag kaya na may kumita, milyon ang binta ay sure ball. Sa sirisan pa lang, bawi na agad ang kapital. So yun lang mga kasuyo, ayun ang uh, update muna natin. Kaya maulan. Kaya pinipilit ko na rin mag-content para may update tayo sa ating channel sa bawat uh, mga solid subscriber natin. So sa susunod, ayun ang ating plano. Update dun sa bangka ni paring Adonis para para kay Dong, Dong Edwin Official. Sana makuha mo na Dong Edwin Official. Kunin mo na at sayang. Gusto nga rin sana siguro ni Sir Paul. Ewan ko lang din po kay Sir Paul Lagueras. At uh, plano din magkabangka ng malaki-laki. So yan lang. Shoutout na lang kay Brother Manny Pascobello, kay Sir Paul Lagueras, Sir Jeloing, Madam Mupan Fitness. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dong Edwin Official. Salamat din po kay Mister G. Laklak, Sterling Watts Official. Yan, nakakabisado ko na. Hindi muna tayo makapag-live ngayon, mga kasoyo. Ngayon po ay September nine. Pero September ten to ng umaga mapapa-upload. Uh, mga alas onse ng umaga. So yun lang ang update natin. Salamat po ng marami sa inyong lahat. Pa-like po ng ating video. Bawat video po ay salamat po sa inyong lahat ng pagla-like. O sige, hanggang dito na lang yung ating video.